Taraytay po an sadi, pigsirong ko po sadi, agko mga minunga po, ta presko po sadi, mga agko mga kawog. Adi po. Trangkilo po, ha. Kinuha ko sana pong di magkaabutan. Adi po si barako. Grabe po, adi. Ano po man po, unaan sa darpati. Sa darpati. Tanganing pong makuha-kuha dagos sa doot po sadi balyo. Adi po so usad tiyo. Oh. Kaya di man po sinda mabulad. Ito po so usad. Si Brown. Si Whitney po sadto unaan.